Ang dilim dito sa amin, guys. Bababa muna ako, guys, kasi si Antea may binigay sa akin na ano, yung malunggay na itatanim ko daw. Nilagay niya dito sa may bintana, guys. So ayan, naghingi kasi ako sa kanya kasi nagpost siya na may malunggay siya. Ah, tingnan. Baba tayo, guys, ha. Punta natin yung malunggay na sinasabi niya. <laughs> Ayan na nga, guys. Oh. Ito na, guys, yung binigay sa akin ni Ante. Ayan siya, guys. Oh. Ayan. Oh, ayan oh. Binigyan niya ako ito oh. Tatanim ko rin din dito ito sa ano, dito taas. Dito may tanim-taniman din ako dito. Maliit nga lang yung ating mga taniman dito, guys. So ito siya oh. Ayan, di ba? Natanim ko yan sa paso nga lang. Ito siya oh. Nagpost kasi siya, guys, kanina na mayroon siyang nagugulay siya tapos nanghingi siya doon sa ano niya ng malunggay. So ito sabi ko sa kanya, hingi din ako. Try ko din kung makapagbuhi ako dito, guys, kasi pag nasa sentro kasi kami, guys, dito oh, wala kang taniman talagang mga ano lupa. So sa paso na lang. So try ko to, guys, na itatanim ko. Pakita ko sa inyo, guys, ang taniman ko. Naulan pala dito ngayon sa amin. Kaya ito, ayan, bukas tayo. <laughs> Yung mga sinapain ko pa nga pa lang, guys, nilagay ko dito sa may ano, sa may pintuan kasi kanina nag-ulan. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, kala niya. Oh, so ito, guys, maulan. Buksan natin dito. Oh, dito, guys, ang nataniman ko. Oh, ayan dyan. Oh. Tsaka dun sa dulo. Ayan. Pero mamaya ko na lang. Oh, pakita ko, guys, ito yung taniman ko. Dito na lang tayo sa may bintana. Ayan, dito ako, guys, magtatanim mo dyan. Oh, dyan. Di ko alam kung saan ko niya itatanim. Siguro doon na lang, guys, sa ano. Doon ko na lang, guys, doon sa dulong yan. Sa paso ko siya tatanim. O, lang, di ba nakita niyo yung mga tanim ko? Kasi nag-uulan dito. <laughs> Nakakatuwa naman. Ilagay ko muna dito, guys, sa ano, para mamaya ko na ito siya itatanim. Para mamaya ko na siya, guys, itatanim. Dito ko muna ilagay siya. Oh. Ayan. Dito muna. Sana mabuhay ito. Ayan. Magkabuhay ka ha, para mayroon na akong malunggay dito sa sentro. Ayan. <laughs> Ayan, guys, ilipat ko na yung binigay sa akin ni Ana. Malunggay. Teka, magchichinelas muna tayo, guys. Kasi kanina nilagay ko lang yan dito. So ayan, ilipat ko na yan dito, guys. Ilipat ko na siya. Kung saan ko ito itatanim. Ito, oh. Ayan, ayan. Itanim ko siya dito, guys, sa ano, sa gilid. Teka, yung pang Ayun. Nadumihan pa yung damit ko. Ayun, oh, nadumihan pa. Ano? <laughs> Teka nga, ayun oh. Nabasa. Nabasa pa yung aking ano. Nadumihan yung damit ko, oh. Ayan. Teka. Nagtitinginan ako dito, guys. Ito. Tanim ko kaya ito dito, guys. Sa paso. Teka. Dito sa gilid. Ayan, guys. Daming langgam dito. Daming langgam. Ayun, natanim ko na. Oh, teka nga, pakita ko sa inyo. Tinanim ko na, ayun na. Sana mabuhay ka agad. So, ayun. Punta na tayo dito, guys. Ayan. Kahirapan dito ang pagdaan. Ayan. Ayan, guys, ang mga dun sa kabilang kanto. <laughs> Ayan. Nadumihan pa yung aking damit. Nadumihan pa, guys, yung aking damit, oh. Ayan. Yung aking mga orchids, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Diba? Halaman ko. Ayan, oh. Meron din ako dito, guys, na tubig. Ito yung halaman ko pa, oh. Ayan, oh. Oh, diba? Ang ganda ng halaman ko. Ayan siya, oh. Ayan, oh. Diba? Ayan, oh. Oh, diba? So, ayan, guys. Pasok na ako kasi umaambon. Umaambon dito, guys, ngayon sa amin. Kaya, pasok na ako. Eto. <laughs> Balik ko na yung tsinelas ko dito, guys. Ayan. Ayan naman. Thanks, Antea. Sana mabuhay yung malunggay talaga. Ayan, ang lit-lit nga lang ano. Pero doon sa amin, sabi sa baryo, dali ka makapagtanim kasi malawak doon. Dito talaga wala akong mataniman. So yan lang, guys, pakita ko sa inyo kapag ano na siya, kapag tumubo na talaga itong binigay ni Antea na ano, na malunggay. Makikita nyo talaga, sana mabuhay ito. Sana lumaki siya. Pero inisip ko, paano siya lalaki eh? Sa paso ko nga lang siya itatanim. So okay lang, tingnan natin guys kung mabuhay ko nga. So yan ang una kong tanim guys na malunggay dito sa ano, dito sa paso. <laughs> Maghugas muna ako ng aking kamay. Kasi tingnan mo, yung damit ko nadumihan. <laughs> Nagtanim ako ng malunggay.
Ay, nagtanim ako ng malunggay. Doon, binigay sa akin ni Antea. Oh, excuse me. Padaan ng maganda. <laughs> So, yun lang guys. Bye-bye na muna. Thanks, Antea, pala dun sa binigay mo sa akin, ha. Ayan. Nang dahil sa'yo, magkakaroon ako dito ng gulay na malunggay. Oh, so, yun lang. Pag marami na ito, manghingi ka sa akin, ha. <laughs>